Yan, magluto na naman tayo. Yan guys, oh, na brown natin yung ating manok. At mayroon tayong lutuin na pampahaba ng buhay. Lagyan na natin yung ating bawang. Bawang. Halo-halo na natin yan dyan. Ayan. Sunod agad natin yung ating sibuyas. Hindi ko na pinakita yung ating chicken na niluto kanina, no? Direkta na tayo dito sa brown brown na. Yan lang lagay natin guys sa karne. Meron na tayo dyang paminta. Habang niluluto natin yung karne, nilagay na natin yung ating paminta kanina. Nililang natin tong ating bawang sibuyas. At meron tayong gulay. Ayan, oh. Oh. Ano yan siya? Sari-sari. Sari-sari. Pinatuyo lang ang ating luto. Ang ating toyo ay pansit naman itong ating lulutuin. Yung ano, press, ano ba yun? Press miki ba yun? Tawag dyan. Yun ang ating lulutuin. Kaya toyo lang ating panimpla dyan guys. Hindi na tayo maglagay ng asin. Medyo maalat-alat din yan. Ayan, oh. Ang ating hiwa ng karne, merong malaki, maliit-liit, at <laughs> hindi siya parehas na. Meron tayong niliitan para merong maiba. Meron tayong magic.
Ayan, iniwanan na naman kayo dahil incomplete ang kanyang mga kalamasan, no?
Ito
Kuha yan ng Magic Sarap. Kasi wala tayong Magic Sarap at isba pa. Mayroon pa akong naisip, no? Tapos nakalimutan, ayan, balik na naman. Ayan, natagalan na. Nasaan ang inyong lingkod? Ang tagal sa tindahan. Dapat kasi nakahanda yung gamit mo dyan, Day, Inday. Hindi yung magwala ka dyan sa imong video.
Ito na lang pala.
<laughs> Ayan na.
Ilagay. Ay, burat. Tumalon.
Ayan, umalis na naman at mayroon niyang nakalimutan sigurado. Balik na naman sa tindahan kasi lahat ng ating mga panimpla dyan guys ay kinukuha lang natin sa tindahan na libre. Ayan, di ba? Nagpapalibre, dapat binabayaran. Kahit balik puhunan lang, ayan, nawawala ng puhunan minsan. Kasi puro libre.
Ayan, kalahati.
Oh, ayan na. Kuha pala ng cubes, di ba?
Ba, palayas-layas kay nandun yung ref ko sa ano, sa tindahan. Ilugin natin ito guys kasi minsan, no, di ko siya na ano, alam mo yun, nakain ko yung buo pa. <laughs> Ayan. Lagay na natin yung ating miki. Hugasan ko muna. Hugasan ko na ito. Pero ulitin ko. Para meron na siyang, hindi natin kailangan magtubig. Ayan o. Fresh miki. Yan ang aking niluluto. Fresh miki. Gabi na guys. Ang oras na. Seven na yata. Tagal kasi yung ano, pinalambot ko yung manok. Frozen. Ayan. Takpan na natin yan. Para maluto.
Ayan, luto na to guys. Ayan. Diba? Ito na yung ating fresh miki. Ayan na, oh. Ilapit ko pa kayo. <laughs> Ayan na.